Hello guys, so, ito tatawag na amamakol. Ayan, daming maliliit.
Oo.
Ayan, daghang mo yan. Ayan. Ina ko. <laughs> Hello guys, so, ito tatawag na amamakol. Ayan, daming maliliit.
Oo.
Ayan, daghang mo yan. Ayan lang. Wala, yan pa mo. Oh. Wala, dagana.
Ay, ay, dagan.
Amamakol ba ni?
Oh, mamakol.
Ha?
Amamakol saging.
Kani, kuha.
Kuhaan ko na.
Amamakol ba ni?
Amamakol. Ay, sus ko naman.
Ha?
Amamakol ni sa saging.
Oo nga, amamakol dagana.
Bukas, bukas ni. Ayaw, ayaw ra ka na.
Eh, ayaw sa kuha ng uban.
Tab ayaw ra, tabon-tabunan lang. Ayaw ra ko ah.
Yan, dagana oh.
Gagmay pa.
Ha? Di pa ba na pwede?
Kay gagmay pa. Oo, di pa na.
Hmm?
Bukas pa yun.
Mamayang hapon.
Ha?
Ay, bukas siguro. Yan.
Bukas umaga.
Mamayang hapon, lago na eh.
Puntahan natin yung umaga.
Tatakpan na natin. Yan oh.
Dito.
Dami. Ito. Daghan pa ni ma.
Mm-mm.
No.
Gagmay. Gagmay.
Hanap pa tayo. Yan oh. Dami oh.
Ano sa mga saging na mamakol?
Oh. Oh. Hindi pa na gani is it. <laughs> Ina ko.
Ay! Agoy!
Walang iya. Wala lang unay.
Yan.
Ang makulo.
Yan.
Tumba. Tumba ang mamakul eh. Walang iya. Wala lang oh yan. Oh, may tubig dito. Hanap tayo yung mamakul.
Sina, cameraman.
<laughs> Ala. Ma.
Ah.
Oh, ang mamakol ba ni? Kadako oh.
Oo.
Oh.
Pero kuha na na.
Daot na ni.
Daot na.
Ay, daot na. Sayang oh.
Daot na una. Una siya.
Oh.
Una siya nalata na.
Ay, ang mamakol nga, ang bango oh.
Amakol.
Sayang oh.
Saging yan.
Ay, kani di nilagay ang mamakol. Ang mamakol ba na?
Amamakol.
Hindi, oy. Wag lain magkulor.
Ay, di ang mamakol yan.
Ha?
Amamakol.
Ah, ah.
Amamakol sa saging yan. Amamakol yan, be. Eh. Mm.
Ano?
Basta ko, ang amamakol yan. Wala may kuan din eh.
Di pa na.
Kay sa saging man eh.
Di pa na gina. Ang mamakol ba ka? Sigurado?
Eh, gago ka. Mamakol.
Di man na ang mamakol. Eh, huwag mo na isama yan.
Ay, gago. Huwag ka magtanga ng pareha raw. Huh?
Ha? Ay, oo, pareho na din.
Mm.
Mamakol nga. Tara, hanap pa tayo. Doon, din tayo.
Eh, narigid eh.
Sayang to.
Di pa, oh. Murag di labi yan.
Ay, maunay ka diha.
Di ay.
Gamay mo na.
Gamay nga. Nidako to ganina. Kari.
Napay dagan ani manubo.
Kas dahon. Ha? Ano tayo?
Kita eh. Kita sa kang kilid ko ata.
<laughs> Ay. Oh, mao. Ano oh, dako na ni.
Oh, dako na ka.
Maunahan pa ta ni. Ha? Dami oh.
Sarap ni.
Oh.
Sabaw.
Oh. Dako.
Tamis o sabaw.
Hmm? Oh.
Hmm.
Oh, tulo ka buok.
Ano ka buo?
Eh.
Wow.
Yeah.
Ang ganda.
Mm. Ang mamakol. Taga mamakol eh ron.
Oo, ulan eh.
Saan tayo ito? Makakakuha pa tayo mga mamakol. Dami ng mamakol ngayon. Oh, ma.
Ah.
Mm. Oh. Mamakol pala to.
Ano ko? Oo.
Oh.
Sabi na.
Yan, daghan na.
Ayaw na, yan, yan, patubo na.
Oh.
Tubo na. Bukas na yan. Gagmay pa kaayo.
Oh, pwede na eh. Bukas na yung iba. Dito tayo sa unahan. Dire, wala na di.
Kita eh.
Nga, sulok-sulok.
Ay, nadulas ko sa kuan kanina.
<laughs> Walang iya.
Nadulas ka.
<laughs> Patay daw. <laughs> Hanap tayo guys ng mamakol. Sa loob. Ah. Wala na.
Ano sa iba?